Pagkatapos ko ay,
Patingin muna ako. Patingin ako ng ano. Ano ba yan? Test paper? Dumating na yung test paper mo? Ilan yan? Galing school?
ah,
Kailan ba yan? Kailan ka nag-exam? Yung dati pa to? Yo, sige nga, buksan mo. Tingnan natin yung ano, yung grades. Tsaka ang score dyan.
twenty-three,
Over.
thirty.
<laughs> Seven.
Saan yan, Pen?
<laughs> Ah, ano,
Saan yan, Pen? Saan?
Math.
ano yan, math?
Math yan? Ano score mo?
Math yan, math.
Patingin.
twenty-three over, ano nga daw.
Math to.
Tingin. Saan yung score?
Hmm. Pasado ba to?
twenty-three over, teka lang, hindi ko nakikita eh.
Yeah.
twenty-three over, teka lang, twenty-three over thirty, math. Oh, iba naman.
Ah,
Yan, ano naman yan?
Saan mali mo?
Filipino.
Filipino. Teka lang, teka lang. Close mo na. Ah, Filipino. Anong ano?
Oh, twenty-three din.
<laughs> twenty-three over thirty.
twenty-three.
<laughs> Okay lang.
Tigil mo na yung tablet.
Pasado naman eh.
Three.
Tigil na ang tablet. Tigil na ang tablet.
No.
Ah, patingin pa ako.
Oh. Ano to? Eh, ano?
Ano naman yan? Ano yan? Ah, tingin pa, patingin, patingin. Yun, aralin bang ano ah. Basahin mo.
Araling Panlipunan.
Kaya lang.
Oo.
three. Ano to, grade? Ngayon na to, grade three siya. O, patingin, patingin ng score.
Oo. twenty-one over thirty ba?
twenty-seven.
twenty-seven? Okay, okay.
Oo, three, tatlo lang ah. Grabe yun ah.
Okay, kala ko twenty-one eh. No?
Grabe yun ah. Medyo mataas yun ah. twenty-seven point three over thirty.
Kinabahan ako eh.
O, yan, yan. May dalawa pa.
And meron akong perfect.
Ayos to ah. Pataas ng pataas to ah.
Perfect. Saan yung perfect?
Ha! Ayan din. Kailan mong
Science.
Ay, science.
galawin ka na? thirty over thirty.
Science mo.
Uy! Science three. Napakalupit.
Naka na, kana, patingin.
Ayan, ayan, ayan. Ito last na to. Last. Ayan. Tingnan natin kung ano.
English wala pa. Ano?
Kung ilan ang ano yan.
Science perfect. Pero,
Taray, eh, no? Tingnan pa tingnan ng mga loob. Oh, naku, naalala ko yung mga ganyan ko.
and if I own a pet, I would give it a food and water so it can't be hungry or take care of
Ma- mata ko magaling nun eh. Tsaka science. Tingin pa tingin. Ano yan?
English.
me.
English three. Uy! Napakalupit. Ilang ka? Ilang ka?
twenty-nine.
twenty-nine over thirty. Wow, grabe. Pati nga, pati nga. Oh, ganyan.
Ano yan?
Eh, ano yung pangalan tapos ano?
What's that? English. English.
English.
Okay, very good.
twenty-nine over thirty.
So, yung math mo mababa ngayon, ha?
Very good. Bababa ang math mo ngayon. Ano yung mataas niya? Science.
Science at saka English.
Good job, Felicia.
Saka araling panlipunan.
Next time, mas gagalingan pa, okay?
Ilan pa?
Good job!
Ilan pa kulang, Pen?
Ang galing ng baby ko.
Ha? Ilan pa kulang?
Ano, isa lang.
MAPEH lang?
Ah, may ma wala pa yung MAPEH?
Wala pa.
One.
Okay.
Totoo? Ilan ba yung subject mo? One, two, Three, four, five.
Oh, wait.
Five.
Wala din yung E S P.
Anim ba lahat yan?
E S P.
Wait, meron na ata yung E S P.
Ilan yan? A- anim lahat yan? Anim? Oh, okay.
Tama ba? One, two. So, Filipino at saka Filipino, tsaka ano, math ang medyo mababa.
Baka late lang. Mababa. Ah, okay. Bawi na lang sa next time.
Padapa na, papaluin kita.
Okay.
No!
<laughs>
Palo.